Gals, gagala tayo sa Bandy Creek Harbour. Ayan, nagda-drive ako at yung anak ko naman ang kumukuha ng video. Pangalan nga pala niya ay si Jillian. At nilibre niya ako dahil sumahod na siya, nilibre niya ako ng isang Magnum ice cream. Ayan, dito namin kakainin. Nang makalanghap naman kami ng preskong hangin. Ito na. Ayan, paliko na ako. Ito na. Dito rin ako nagwo-walking nga pala sa umaga. Malapit lang kasi siya sa bahay namin. Ayan. Ayan, ganda ng background. O, diba? Dito gusto ng mga dalaga ko gumala sa beach na to. At ito ang nilibre niya sa akin, three dollars ninety-nine o sa kanyang sahod. O, diba? Ngayon pa lang niya ako nalibre sa kanyang sahod, promise. Maliit lang naman kasi sahod niya. Nasa thirteen dollars an hour. Mm. thirteen years, oh, no, sixteen years old na siya. Oh, yung sahod niya. So, ito pa lang libre niya sa akin, ha? Mm. Mm. Sarap. Diyan sila. Doon lang sila sa car. Diba? Sarap maligo. Pag wala ka ng, ano ko? Pag na-stress ka, diba? Punta ka lang dito, mawala na yung stress mo. Ito, ano, pag may boat ka, dito nila binababa. Yan. Yan yung ramp. So, pag may boat ka, dito nila nilalagay. Tapos, dyan na lang.
Yan, ito ang view from the car. O, diba? Eh, dito kami sa likod ng car. Ginawa namin, pwede mong gawin parang bed. Ayan, gusto mo lang makalabas ng bahay, maka, makalanghap ng preskong hangin. O, diba? Nakakawala ng stress. Kaysa mag-isip-isip ka doon sa bahay. Kailan mahuhulog, <laughs> uh, kailan mahuhulog ng mga kaperahan. <laughs> Ayan, ang ganda ng clouds. O, diba? Ayan, at sa, yan nga pala, ito, yan, yan. Diyan ka kukuha. Yung mga cockles na sinasabaw mo, lalagyan mo lang ng garlic, yan. Diyan nakakakuha kami dati ng isang balde. Ang dami dyan. Ewan ko lang ngayon. Hindi pa kami, nag, ano, lumangoy dyan. Tara, labas tayo. Tingnan nga natin.